One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday, at Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At yun nga, so syempre, katatapos lang ng preliminary competition kagabi ng Miss Universe at lahat tayo ay puyat, <laughs> lahat tayo ay pagod. Pero guys, isang tulog na lang. <laughs> Papunta na tayo sa exciting moment at ayun nga, malalaman na natin kung sino nga ba ang mananalong bagong Miss Universe. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako dyan. And then, ayun, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. At saka syempre, gusto ko din magpasalamat sa mga makasolid na makamama Sam dyan. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero bago ako chumika, <laughs> isa na lang, shout out kay Ryan. Ayun, saka sa team niya, sa kasama niya kahapon. Hindi ko nakuha yung mga name, pero ayun, shout out. At saka sa mga bumati sa akin na Mama Sam, pinapanood kita. Maraming maraming salamat sa inyo guys ng taos sa aking puso. Ayun. So, salamat sa suporta at pagmamahal. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ano daw masasabi ko sa preliminary competition na naganap kahapon sa evening gown, sa swimsuit, at saka syempre sa national costume? Well, ang masasabi ko ay nakakaantok.
<laughs> Nakakaantok kasi sobrang dami, ang sakit sa mata. Yung alam mo yon, yung ilaw medyo madilim, tapos yung music talaga naman, oh my gosh, papunta na ako sa patulog. Oho. Mas na ano ko talaga, na-appreciate ko ngayon yung Miss Grand more than dito sa Miss Universe na gawa ng under ng Miss Grand International. So, sobrang laki ng diferensya nila mula sa music, sa lighting. Yung lighting kasi ng Miss Grand talagang bongga. Grabe, pasabog yung ilaw at talagang masasabi mo, wow, ang ganda. Maganda yung stage ng Miss Universe kasi malaki naman talaga. Pero nandoon ako sa part na parang nakukulangan ako doon sa ilaw. Ang dilim, ang dilim ng mga pangyayari. <laughs> So, yun. So, may nalaglag pa, di ba? So, ayun nga, nalaglag si Miss Jamaica doon sa butas. Kasi naman, bakit kasi walang ilaw para man lang makita ng mga kandidata na may butas pa doon. Siyempre, yung mga candidates, aligaga na yan, wala sa wisyo nila. So, pag naglakad sila, focus lang sila doon na sana matapos na yung moment ko. Ganon. At ayun nga, na-disgrasya si Miss Jamaica. Hindi ko siya na ano, nagulat na lang ako, nagtayuan yung mga tao. Kasi pag lumabas na sila dito sa first ano nila, cut, hindi mo na sila makikita doon sa ano, kasi nga medyo madilim yung part na yon. So doon siya nalaglag. So yon, medyo nakakaawa kasi ang sabi daw ay pumutok daw yung ulo pero at dumugo. Pero sabing ganon, conscious pa naman daw at okay na daw yung sitwasyon. So yun ang balita. Oho. Pero yun, nakakalungkot kasi syempre kung kailan patapos na yung pageant, doon pa na disgrasya, di ba? So yun. Kaya mahirap, mahirap din yung pageant talaga. So dapat ano lang, laban, no? And then ito nga para sa sumunod natin, chika, ano daw ang masasabi ko? Tatlong tie sa preliminary competition para dito sa mga ganap ang nakaupo bilang hurado. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang mas chika ko dyan ay wala tayong magagawa. <laughs> Oo, doon din naman sa closed door interview, tatlong Pilipino. 'Di ba? Tatlong Pilipino. Pero dito naman sa ano sa swimsuit and evening gown, tatlong ano naman, Thai. Eh, nasa sa kanila na 'yan kung ano ang gagawin nilang sistema sa paghuhurado. Eh, kung nakikita naman nila yung mga kandidata na magagaling, I hope na sana talaga na-impress sila sa ipinakita ni Miss Philippines. Tapos sana magbigay sila ng patas, di ba? Kasi syempre hindi natin alam. Pero tiwala naman ako, kung nakita nila yung performance na maganda, bibigyan naman siguro nila ng magandang score ang candidates, di ba? So, yon. So, kaya okay lang yan at laban lang. So, <laughs> yon. Ako, ano eh, medyo, syempre magugulat ka. Pero kung tayo yun, halimbawa, tatlong Pinoy, oh, di ba? Hindi naman sila nagrereklamo. Dapat wala din tayong reklamo. Laban, ganon. So, yon, ganon talaga. And then, ano daw ang masasabi ko na biglang pa-surprise na upo si Natalie Glebova bilang selected committee.
To be honest, nagulat ako. <laughs> Oo. Ang sabi ko, ha? Bakit siya nandiyan? Alam naman natin si Natalie na medyo parang minsan imbiyer na siya sa mga beauty queen natin. Pero I hope na sana patas din siyang maghurado. Sana nakita niya yung galing ng pambato natin at sana mabigyan niya ng score. Sa lahat ng huradong nakaupo, ewan ko ba, siya yung parang feeling ko na parang, <laughs> So siguro alam na ninyo kung bakit. But nandoon ako na alam ko na uupo siya dyan bilang hurado at magiging patas siya sa lahat, di ba? At feeling ko naman, nakikita niya yung performance ng kandidata natin, siguro bibigyan niya ng magandang score, di ba? Hindi nga lang number 1, pero maganda yung score na ibibigay niya. But magtiwala na lang tayo syempre sa proseso ng pageant kaysa naman isip-isipin pa natin kung ano-ano mga tumatakbo sa utak natin na hindi naman natin alam. Malay ninyo, siya pala ang magkagusto kay Miss Philippines, di ba? So, yon. Good luck and wish all the best. And then, ganun talaga, laban lang. Magtiwala na lang tayo sa proseso. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Mac Tumang, dominant sa paggawa ng national costume, syempre, ni Miss Maria Ahtisa Manalo at evening gown. Anong masasabi mo? To be honest, tatak Mac Tumang ka talaga. Sobrang panalo, sobrang bumawi talaga si Mac Tumang noon sa Cosmo. Kumbaga parang, wow, ang ganda. Ito yung pinaka the best na ginawa nating laban kasi alam mo yon, yung parang solid yung gawa ni Mac Tumang, yung dedication niya. Nakausap ko nga siya kahapon, sabi ko, kailan mo ako gagawa ng gown? Sabi niya, sige po, no, ganon. Pero alam mo, natutuwa ako kay Mac Tumang kasi he's create good, no? Na parang talagang masasabi ko with full heart. Diyos ko, doon sa national costume, grabe, talagang binonggahan niya ng bonggang-bongga. Ang ganda ng kulay, ang ganda ng ideas. Alam mo yon, very common para sa iba. Pero pag nakita nyo naman yung hirap at pagod ni Mac Tumang dito sa paggawa ng ano, eh, aba, dapat purihin naman ninyo. <laughs> Diyos ko, ano ba kayo? Kayo, hindi nyo kayang gumawa ng ganyang national costume. At maging proud kayo kasi, di ba, is pinackage nila yung Pilipinas sa entablado ng Miss Universe. Hindi sila gumawa ng paru-paro, hindi sila gumawa ng ibon, di ba? Kumbaga parang isang nakakabighani sa puso yung makita mo ang kandidata mo na may suot-suot na ganitong national costume na gawa ni Mac Tumang. And then pagdating naman sa evening gown, ay kakaiba, ang bongga din.
Ang ganda ng detalye. Kita ko malapitan, sobrang ang panalo. So, tamang-tama kay Maria Ahtisa Manalo. At ang ganda, lumabas ang kaseksihan ni Ahtisa, napaka-eleganteng tignan. At ang galing kung paano i-execute ni Ahtisa, di ba? So, yun yung importante doon. At happy ako. Happy ako sa ipinakitang performance ni Ahtisa from swimsuit, evening gown, at saka ayan na national costume. And then happy ako sa gawa ni Mac Tumang. Mabuhay ka, <laughs> di ba? So yun, ganun talaga. And then para sa sumunod na chika, tingin mo Mama Sam, after natin manalo ng Best National Costume noong 2022, 2020, 2023, 2024, and then tingin mo ba ngayon 2025 makukuha pa kaya natin ang Best National Costume? Sana, hindi man natin makuha ang Best National Costume, pero masasabi ko na job well done, Philippines. Oho. So, para sa akin, kahit hindi nila i-announce na ikaw ang Best National Costume, pero yung saya sa puso ng mga Pinoy ay hindi nila maiaalis yon. At proud, yung pagiging proud natin na bilang Pilipina at alam mo yon, yung may kultura tayong ganito. Kaya mabuhay. So, para sa akin, okay na okay. Hindi man tayo maging Best National Costume ngayong taon na to, naniniwala ako na panalo siya sa puso ng mga Pinoy. Ganon! And then, para sa sumunod na chika, ano daw masasabi ko sa hosting job ni R'Bonney bilang host ng Miss Universe? Masaya, magaling, at winner. Oho, si R'Bonney, so ramdam ko din ang pagiging Pinoy niya kasi nagtatagalog siya. And then feeling niya nasa Pilipinas siya. Sobrang ganda ng atake niya. Sobrang nakakatuwa kasi meron tayong beauty queen na ganito. Kahit hindi niya dala-dala yung Pilipinas sa Miss USA, eh dala-dala naman niya ang Pinoy sa puso niya. At sobrang winner. Ang galing ng pagkaka-host niya. So alam ko na may mga something-something, pero eh, nabonggahan naman niya. Sana silang dalawa ni Catriona yun nandyan, no? Para masaya. Ganon. And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, sinasabing ganon. Ano daw ang masasabi ko sa performance na ipinakita, syempre, ni Miss Indonesia? Ni Miss Indonesia, wala lang. <laughs> Wala akong masabi, kundi lumaban naman siya, pero hindi ko alam kung saan papunta yung laban niya. Wish all the best, syempre, para sa kapitbahay natin si Indonesia. Ayoko manghanas masyado, pero ang masasabi ko, ginawa niya na yung best niya para maging maganda siya. Ginawa niya yung best niya para manalo sila. Ginawa niya yung best niya para masabi na magkaroon siya ng wow. Pero ang totoo doon, wala man ako nakitang wow. <laughs> Charot, hindi. Eh, job well done para sa pambato ng Indonesia at nakita ko na talagang ginawa naman niya yung makakaya niya at dapat matuwa ang mga Indo. Kasi syempre, di ba, nakita naman nila kung paano ilaban ni Miss Indonesia yung laban niya sa entablado ng Miss Universe. Kaya Indonesia, you did it! O, di ba? Diyos ko Lord, may ganon. So, yon. So, congratulations and job well done. So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, sabing ganon, ano daw ang masasabi ko sa performance ni Veena over Philippines? Nako po. So, yon. So, ako para sa akin, sa kanilang dalawa, isa sila sa mga pinaka-strongest candidates pagdating sa Asia, di ba? Philippines and Thailand. So, yon. Ako naman, ang masasabi ko naman, yung performance ni Thailand ay ginawa naman niya yung best niya at dream come true to para sa kanya. So, job well done. Ang daming sumusuporta sa kanya eh. Parang lahat yata ng supporters niya pumunta doon para maging maingay. Pero kung pag-uusapan natin, yung performance ba niya ay angat? Tama lang, nagawa niya yung part niya na parang feeling ko pwedeng pumasok sa top 30, sa top 12, at kung ano pa man ang handa niya. Pero makikita mo pa rin kay Veena yung pag-hold back niya sa sarili niya na parang hindi niya i-let go or i-all out lahat para mas bongga yung makikita mong performance. And then, mukha siyang kontrabida. <laughs> Charot. <laughs> So, yon. So, nakukulangan ako dun sa ganda. Pero nandoon sa part na parang, oh, job well done. Oh, job well done, Veena. Pero kasi, kung ikukumpara ko yung performance ni Gatsabel at performance ni Veena, I go for Gatsabel. Si Gatsabel kasi ay talagang very strong, very, alam mo yon, yung bubbly, yung personality, maganda yung talagang nakikita mo na nag-i-enjoy siya. Pero ito kasi si Veena, halata mo na may kaba eh. So yon, but lahat naman ng ginamit yung materials from national costume and swimsuit at saka na evening gown ay panalo naman. Oho. So, malalaman natin yan kung saan patutungo. Mahirap kasi para sa atin, ganun yung nakikita natin kay Veena pero hindi natin alam yung mga hurado kasi lahat ng ano, sigawan. So ngayon, ang tanong, sino ang paaabutin nila sa top 5? Si Veena ba o si Philippines? <laughs> So yon, papayag ba tayo na maiiwanan si Philippines sa top 5? Eh, ang nakita kong performance kagabi ni Philippines ay talagang sure ako na kaya niyang tumungtong ng top 5. But nandoon ako sa part na hindi ako tiwala talaga kung sino yung mga maghuhurado. Ganon! <laughs> So, yon. Eh, nako, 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 mahirap magsalita pero hindi natin alam kung ano yung tumatakbo sa utak ng mga hurado at unfair naman kung sasabihin natin, ako, ganon, ganon, di ba? So, mas maganda na lang na malaman na lang natin. So, Bukas, malalaman natin kung ano ang patutunguhan ng laro ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Panalo! Ganon! Ay, nako, nakakaloka. So, eto. So, marami talaga nagtatanong sa akin. After daw mag-perform ni Ahtisa Manalo yesterday, so, feeling ko daw ba na-hit ba ni Ahtisa Manalo ang performance na ginawa noon ni Pia Wurtzbach at saka ni Catriona Gray? To be honest, yes. Na-hit niya. Na-hit niya kung paano i-execute yung sarili niya. Parang feeling ko nga, ang atake niya kagahapon is Catriona and Pia Wurtzbach combination equal Ahtisa Manalo. Panalo, <laughs> di ba? So, yon. So, bongga. Prelim pa lang bongga na yung pinakita na performance ni Ahtisa Manalo at natuwa ako doon sa execution niya, sa swimsuit, sa evening gown, and then looking forward ako kung ano ang gagawin niyang laban pagdating sa coronation. So, I hope na sana magtuloy-tuloy. Kung ako ang tatanungin mo, yes, she will be the next Miss Universe. Pero kasi hindi natin hawak ang kapalaran. Ayan ay kusang mangyayari kung para sa kanya to. So, sabi ko nga, may huradong mga nakaupo. So, nakasalalay sa hurado ang magiging kapalaran ng isang Ahtisa Manalo. And then, depende sa kanila kung gugustuhin ba nilang manalo ang Pilipinas ngayong taon na to. Pero kung performance ni Ahtisa ang pag-uusapan, malinaw pa sa bituin sa langit yung liwanag na ipinakita ni Ahtisa Manalo para sa corona ng Miss Universe. So, ang kalaban na lang talaga dito ni Ahtisa, yung mga taong kontrabida sa kanya. <laughs> Charot. So, yon. So, maaaring yes, manalo si Ahtisa, maaaring no. Depende nga yon sa hurado. Kung ang hurado ba ay magiging fair ba sila at nakikitaan ba nila talaga na dapat kay Ahtisa ibigay ang corona. Pero kasi nakikita ko din madami din kalaban talaga eh. Pero kung sasabihin mo yung difference na parang sino ba ang may ano kakaibang performance, sino ba yung angat, I think I go for Ahtisa Manalo. So, bias man pakinggan, pero totoo eh. Ayun yung nakita natin eh. Kasi yung performance kasi ni Ahtisa, malinaw, malinis, klaro, panalo. Oo. So, yun. So, talagang malalagay mo siya dyan at mapipili mo. Ngayon, depende yan kay Ahtisa kung ile-level up pa niya yung pukpok ng laban niya. <laughs> Yung, I mean, yung performance niya pagdating sa coronation. So, yun yung aabangan natin bukas. So, yan. So, keep praying, keep voting.
And then, malalaman natin kung sino nga ba ang susunod na Miss Universe. So, yon. So, job well done. The dream come true para kay Ahtisa na makapag-perform sa entablado ng Miss Universe. And then, Ahtisa Manalo. Isang malaking pangalan na panalo. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat po sa suporta at pagmamahal. Lalo na yung mga tao kagabi, talagang grabe. Mama Sam, Mama Sam, thank you so much sa inyo. Hindi ko alam na gano'n na pala talaga yung impact ko sa inyo ng bonggang-bongga. And then, God bless you guys and more power. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.